At ikinasang rally sa September 21, nirerespeto ni Pangulong Marcos. Para sa detalye ng balita, kasama pa rin natin DJ Joey Boy, pasok.
GV Balita Express.
Igagalang ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang anumang ikinakasang malakihang pagtitipon ng iba't ibang grupo sa Setyembre 21. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro sa press briefing sa Malacanang, nirerespeto ng Pangulo ang freedom of expression kaya kung anuman ang nararamdaman at ang sentimiento ng ating mga kababayan sa ngayon ay igagalang ito. Giit ni Castro, ito ay laban sa korupsyon na nilalabanan din ng Pangulo kaya pareho lamang ang nararamdaman at sentimiento ng mga ito. Subalit ang dasal lang aniya ng Malacanang ay hindi ito sakyan ng ibang mga tao na hindi maganda ang naisin para sa gobyerno kundi mag-destabilize. Layon ng September 21 rally, na kalampagin ang gobyerno at igiit na panagutin ang mga sangkot sa mga katiwalian sa pamahalaan. Natapat naman ito sa mismong araw na sa paggunita ng deklarasyon ng martial law ng ama ng Pangulo na si dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Para sa GV Balita Express, ito si DJ Joey Boy sa GV 99.9, Your Good Vibes.